What's up, mga Ka-Nasu Boy? Kamusta ka dyan? Nagbabalik naman ako, Ka-Nasu Boy. Ano ba mga Ka-Nasu Boy ngayon? Pero nung isang tropa at kaibigan ay isang may pagawa ng mga Cleopatra, mga yan. Ngayon lumipat sila ng shop kasi naging mga kanaso, yung mga imbak niya kahoy yung binenta niya sa akin, pati yung bahay din na ginawa niya, pinagtitibag sa ibinenta niya sa akin. Kaya ngayon, mapakita ko sa inyo paano ako kumuha sa kanila, titibagin ko, mga Ka-Nasu Boy. Ngayon, panoorin nyo, magbabalik ako. Isang maganda munang intro dyan. Pakita nyo, mga Ka-Nasu Boy. Bang, bang! Pamaya na uli. Intro muna tayo. Bye-bye! Mga Ka-Nasu Boy, bumibiyahe na po ako papuntang Lipa. Pupunta ko na po yung tropa ko nagbenta sa akin ng mga kahoy na pinaglipatan nila. Ngayon, mga Ka-Nasu Boy, rin nabiyahe na. Kaya Ka-Nasu Boy, nagbiyahe na ako. Tinutukan sa akin ang camera. Tinig, pakita nyo naman, mag-isa lang ako. Nabiyahe po ako at may pangiti-ngiti pa ako. Ka-Nasu Boy, nasa kanto na ako at papakita ko na sa inyo ang biyahe kong ere papuntang Lipa. Kaya patugtugin muna natin na sa matindang music dyan. O mga Ka-Nasu Boy, nakarating na po ako sa aking pagkukuha na po ng kahoy. Yari po yung mga lumang bahay at puro puno. Tingnan nyo naman, napakalawak ng paggawa nila. At ayan po yung Calabarzon, nakikita nyo naman po. At ayan po ang pagkukuha ko ng kahoy. Tingnan nyo naman po yung pinaglipatan nila. O, may mga kusot pa at may mga puno at meron, yan po yung tricycle ko. Ayun po yung ginigiba kong bike. Kita nyo naman, ang dami pa ho niya. Ayan, Ka-Nasu Boy, nandito na po. Makikita nyo ako at ako'y magunguha na ng kahoy at magtitibag na para matapos na ako na maaga. O, kita nyo naman, nagbabaklas na ako ng lamesa, mga kahoy na pwedeng kunin, binabaklas ko na. Kita nyo, ere po yung lugar na binabaklas ko. Ayan, kita nyo naman po, mga kanaso, ang daming basura at ang daming basura. Kaya ngayon, kinukuha ko yung mga kahoy ko. Mag-ingat lang po ako, baka po ako mapako. Naku po, wala akong gamot sa pangtulok ng tetano. Kaya nga po, ay naghahakot na po kasi ako lang po ang mag-isa po dyan, naghahakot po. Sana gabayan niyo po ako at hindi ako mapako. Tingnan niyo naman, mga kanaso, ang dami kong dinadala mga kahoy. Pautay-utay. Ayan, kanaso, nakaramdam ako ng uhaw, kaya pumunta muna ako ng tindahan, kaya ako bibili muna ng maiinom.
Kayo. Isa nga po, saka po isang tubig.
Okay na po. Dito na kami pinili po. Are po.
Yan, kanaso, katapos ko lang uminom ng tubig at magsisimula na ako magbaklas sa itong bahay ito. At babaklasin ko na, baka maguhuan ako. Kita nyo naman, may dalang pangbaklas. Oh, ingat ako, baka mapukpok ko yung ulo ko. <laughs> Tingnan nyo, oh. Yan, babaklasin ko po yan. Mapakita ko sa inyo paano ko baklasin. Yan na po, ginigiba ko na po yung bahay na yan. Tingnan niyo po, pinipilit ko ibaksak. At hindi ko mabaksak. Kahirap naman ibaksak na rin. Matigas pa. Hirap talaga pag mag-isa at walang kasama. Ayan mga kanaso, natibag ko na yung iba. At ngayon, isasampa ko naman sa tricycle ko at sisimulan ko na maghakot. Kasi anong oras na, tanghali na ako. Mga kanaso, kaya tayo dahan-dahan ko hinakot. Ingat, baka mapako ako. Kita niyo naman, hakot, panaog ako dito mag-isa. Kailangan natin gawin to at kailangan kasi at hanap buhay natin to. Dapat talaga tayo magtrabaho at huwag tayo patamad-tamad. Ang hirap ng tamad, mga kanasu boy. Kailangan natin magsipag. Kaya kahit ikaw mag-isa, kaya mo yan. Tiyaga-tiyaga lang. Kaya nga pag nagtiyaga ka, meron kang tortang talong, lagyan mo ng hotdog, mo ng itlog, di ba? Torta na. Kaya ito, dahan-dahan ko na dinahakot kasi mainit na dito. Baka punin pa ako ng hapon dito at nakakatakot dito at madilim. Baka ako'y maabutan dito ng black lady. Alam ko, mahirap na. Kaya ngayon, binibisa ko na maghakot kasi masyado nang maabutan ako ng hapon. Pati yung kailangan namin magamit ang kahoy na hinahakot ko kasi walang gagamitin doon at walang pangluto. Kaya ngayon, binapaspasan ko yan. Kita nyo naman, binapaspasan ko na maghakot ng Ako'y biglang nagulat. Pagharap ko, nakita ko may dalawang bata. Akala ko impakto na yung dalawa eh. Kaya nangunguha ng mangga. Kaya binidyoan ko, sabi ko, sasama ko sa vlog ko. Tuwang-tuwa naman sila. Tuwang-tuwa naman sila at ngayon nagtatali na ako kasi ako'y uuwi na. Magpapaalam na ako sa mga batang ito at ako'y magtatali na para ako'y makauwi na ng maaga. O mga kanaso, katapos ko lang magtali at nagpahinga muna ako ng konti bago ako umalis. Kaya mga kanaso, magpapaalam na ako mamaya sa inyo at tatapusin ko na ang aking video. At maraming salamat sa panonood ng video kong ito. Kaya kayo ay manood lagi ng mga kanasu boy. Like and share nyo naman ako mga kanaso para naman mapanood nyo ang ibang video ko. Kaya ngayon, puno na ang aking tricycle. Magpapaalam na ako. Bye-bye na mga kanasu boy.